May tanong kami sa'yo. Hindi ito para takutin ka. Hindi rin ito para madaliin ka. Pero baka oras na para pag-isipan mo ito ng mas seryoso. Gaano ka pa katagal mabubuhay? Marahil hindi mo pa ito tinatanong sa sarili mo ng tuwiran. Pero siguro naramdaman mo na nung nahirapan kang bumangon isang umaga, o noong bigla kang napagod sa simpleng lakad, o nung napansin mong tila may binabago na ang katawan mo. Tahimik, pero palalim, hindi ito tungkol sa edad lang. Maraming tao ang lampas 70 pero masigla, matalas ang isipan, at tila mas malakas pa kaysa sa mga batang 30. Ano ang sekreto nila? Genes lang ba? Swerte lang ba? O may sinasabi ang siyensya ukol dito? Ayon sa mga bagong pag-aaral, may 8 palatandaan daw na pwedeng magsabi kung gaano pa kahaba ang maaring itagal ng buhay natin pagkatapos ng 70. Hindi ito hula at lalo na hindi ito pamahiin. Ito'y mga konkretong senyales sa katawan, isipan, ugali, na kapag pinagsama-sama ay nagbibigay ng larawan kung gaano pa tayo katibay. At ang mas mahalaga, karamihan sa mga palatandaang ito pwede pang baguhin, palakasin at pag-ibayuhin. Baka akala ng ilan, kailangan mo ng mamahaling check-up, makabagong machine o espesyalista para malaman ang lagay ng kalusugan mo. Pero minsan, ang katawan mo na mismo ang nagbibigay ng babala o paalala. Ang mga simpleng kilos mo araw-araw, ang lakas ng hawak mo, ang tulog mo sa gabi, ang gana mong kumain, o kahit ang pagtawa mo sa simpleng bagay, lahat iyan may sinasabi. At sa video na ito, isa-isahin natin ang 8 palatandaang ito. Bawat isa ay sinusuportahan ng siyensya. Bawat isa ay may kwento. At bawat isa pwedeng magbigay liwanag kung paano natin mas mapapahaba. Hindi lang ang bilang ng taon sa buhay natin, kundi ang kalidad ng bawat araw. Kaya kung ikaw ay 70, 75, o kahit 80 at gusto mong malaman kung anong sinasabi ng katawan mo, ito na ang tamang oras. Baka sa isa sa mga palatandaang ito, makita mo ang sarili mo. At baka ito na rin ang tulak na kailangan mo para simulan ang pagbabago. Handa ka na ba? Alamin natin ang unang palatandaan, isang kalinawan ng paningin sa umaga. Pagmulat mo pa lang ba sa umaga, malinaw na agad ang paningin mo? O parang may ulap, may bahagyang labo, o parang may hamog sa harap ng mga mata mo? Akala ng marami, normal lang yan. Parte na raw ng pagtanda.
Pero ayon sa mga ophthalmologist at neurologist, ang paningin sa unang 15 minuto pagkagising ay maaaring indirektang senyales ng kondisyon ng buong katawan. Kilala si Mang Romy sa kanilang barangay bilang masayahing retirado. Araw-araw, alas 5:30 pa lang ng umaga ay gising na siya. Binubuksan ang bintana, sumisilip sa halamanan, at ang una niyang sinasabi ay, "Malinaw pa, pwede pa." Para sa kanya, ang paningin ay parang barometro. Kapag malinaw, alam niyang maayos ang lahat. Hindi alam ng marami, pero ang retina sa mata ay konektado sa utak at sa cardiovascular system. Kung may problema sa sirkulasyon, mababa ang oxygen o may pagbabara sa ugat, minsan ang unang naaapektuhan ay ang paningin, lalo na pagkagising dahil overnight bumabagal ang daloy ng dugo. Kaya kung pagmulat mo pa lang ay malinaw ang nakikita mo, malaking posibilidad na maayos ang pressure sa mata, malakas ang daloy ng dugo sa optic nerve, and aktibo ang komunikasyon sa pagitan ng mata at utak. Ayon sa isang pag-aaral ng American Academy of Ophthalmology, mas mataas ang life expectancy ng matatandang may clear vision sa umaga kumpara sa may chronic blurred vision. Bakit? Dahil mas aktibo sila, mas malaki ang kumpiyansa sa galaw, mas mababa ang risk ng pagkadapa, at mas mataas ang kalidad ng pagtulog. Kung ang paningin mo ay kadalasang malabo sa umaga, huwag muna matakot. Pero huwag rin ipagwalang bahala. Maaring simpleng dehydration lang o dry eyes. Pero pwede rin itong senyales ng prediabetes, mataas na blood pressure, o pagbaba ng optic nerve function. Narito ang ilang bagay na pwedeng gawin para mapanatiling malinaw ang paningin sa umaga. Uminom ng tubig bago matulog para hindi mas dehydrate sa gabi. Iwasan ang sobrang alat o asukal sa hapunan na nakakaapekto sa pressure sa mata. Magpatingin kada 6 na buwan sa optometrist, lalo na kung may nararanasang biglang panlalabo. Magpalit ng pillowcase at bedsheet kada linggo. Minsan, allergens sa kama ang sanhi ng iritasyon sa mata. At higit sa lahat, pansinin ang katawan mo. Hindi lahat ng pagbabago ay dapat balewalain. Tandaan mo ito. Kung malinaw pa rin ang tingin mo pagkagising, baka hindi lang paningin ang malinaw sa'yo. Baka senyales din ito na ang buhay mo ay hindi pa naglalaho. Dalawang kalusugan ng balat at kuko.
Cilt ve tırnak sağlığı, vücudun iç organlarındaki sorunların dışa yansıması olabilir. Hindi lahat ng problema sa katawan ay may kasamang sakit. Minsan, sa balat lang nagsisimula. Minsan, sa tuldok sa kuko. Tahimik, maliit, halos hindi mo pansin. Pero ayon sa mga doktor, ito na pala ang paunang babala ng katawan. Kilala si Aling Fe bilang maalaga sa sarili. Kahit lampas 75 siya, palagi siyang nagpapahid ng lotion, naglalagay ng langis sa anit, at pinapansin ang bawat paltos, galos o pagbabago sa balat. Sabi niya, "Kapag ang balat ko parang tuyong lupa, alam kong may mali na sa loob." Ayon sa mga dermatologist at internal medicine specialist, ang kalagayan ng balat at kuko ng matatanda ay may malakas na koneksyon sa nutrisyon, atay, bato at sirkulasyon ng dugo. Kapag ang balat ay tuyo, manipis, madaling magasgas o nagbabalat, maaring may kakulangan sa bitamina, tubig o may mabagal na daloy ng dugo. Ganon din sa mga kuko. Kapag ang kuko ay madilaw o maputla, may guhit o tagpi, madaling mabali o madurog, lumulubog pababa, spoon-shaped, posible itong senyales ng anemia, kakulangan sa zinc, diabetes o problema sa thyroid. Hindi kailangang maging eksperto para mapansin ito. Kapag pinagmamasdan mong mabuti ang sarili mong katawan, mapapansin mong may pattern. May mga buwan na maganda ang balat mo. Bakit kaya? Kumain ka ba ng masustansya? Mas nakatulog ka ba? Mas kalmado ang isip mo? At kapag tila hindi ka kumikintab gaya ng dati, baka may kailangan ng ayusin sa loob. Kaya't kung hindi mo pa ginagawa, subukang i-check ang balat mo tuwing maliligo ka. Pumili ng natural na sabong hindi nakakadry. Kumain ng pagkain na may omega-3 tulad ng isda. Uminom ng sapat na tubig. At kung may mapansin kang kakaiba sa kulay, texture, o anyo ng kuko, i-take note mo agad. Baka ito na ang senyales bago pa lumalim ang kondisyon. Tandaan, ang balat ay hindi lang panlabas na takip. Isa ito sa unang nag-aalarmang bahagi ng katawan kapag may hindi balanse sa loob. At kung ikaw ay may sariling karanasan dito, napansin mo rin bang may sinasabi ang balat mo minsan kahit walang sakit? Ibahagi mo sa comment section. Malay mo, may ibang makarelate at matuto rin sa kwento mo.
3 oras ng paggising ng walang alarma, alas 6:30. Hindi pa umaandar ang orasan sa mesa. Wala pang ingay, pero gising na si Mang Luis. Dahan-dahan siyang bumangon, nag-unat ng likod, at naglakad papunta sa bintana para buksan ang kurtina. Araw-araw ganito ang rutina niya. Walang alarm, walang tumatawag, pero laging on time, laging presko ang pakiramdam. Kabaligtaran ito ng mga taong kahit may alarm, hirap pa ring bumangon. Tulog na nga buong gabi pero parang puyat pa rin, groggy, mabigat ang ulo. Parang tinanggal lang sa kama, hindi kusa ang paggising. Ayon sa mga pag-aaral sa National Sleep Foundation, ang kakayahang gumising ng kusa sa parehong oras araw-araw ay senyales ng maayos na circadian rhythm o natural na body clock ng katawan. Kapag balanse ang tulog at gising na oras mo, mas maayos ang hormone regulation, mas aktibo ang immune system, at mas kalmado ang isip. Ang katawan mo mismo ang nagbibigay ng wake-up signal, hindi dahil sa tunog, kundi dahil sa biological mong ritmo. Sa edad na lampas 70, marami na ang nagkakagulo ang body clock. Iba-ibang oras ng tulog, iba-ibang oras ng gising. Minsan madaling araw pa lang gising na, minsan tanghali na, tulog pa. Kapag hindi ito inaayos, nadadamay ang kalusugan ng puso, asukal sa dugo, konsentrasyon, at mental clarity. Kaya ang simpleng tanong na, anong oras ka natural na nagigising, ay may mas malalim na ibig sabihin kaysa inaakala ng iba. Kung gusto mong masanay ang katawan mo sa natural na oras ng paggising, narito ang ilang simpleng payo. Matulog sa parehong oras tuwing gabi, kahit weekend. Iwasan ang gadget isang oras bago matulog, lalo na ang cellphone. Magpaaraw pagkalipas ng gising, exposure sa natural na ilaw ay nag-aayos ng melatonin at serotonin levels. Huwag uminom ng kape o tsaa sa hapon, maaring makagulo sa cycle mo. Gumawa ng calming routine bago matulog, tulad ng paghuhugas ng paa, mainit na inumin o tahimik na kwento. Hindi mo kailangang biglayin ang pagbabago. Pero kapag napansin mong kusa ka nang nagigising sa parehong oras bawat araw nang may magaan na pakiramdam, good sign na yan. Ibig sabihin, aktibo pa rin ang natural intelligence ng katawan mo. Tandaan mo, kapag ang katawan mo na mismo ang gumigising sa'yo, posibleng sinasabi rin nito na gising pa ang lakas mo, gising pa ang buhay mo, at may panahon ka pang mag-ayos, maglakad, at mabuhay ng mas maayos. Apat na lakas ng pag-akyat sa hagdan.
Subukan mong alalahanin, kailan ka huling umakyat ng hagdan, hindi dahil napilitan ka, kundi dahil kaya mo pa. Ilang baitang bago ka hingalin, ilang segundo bago mo maramdaman ang bigat sa hita, paninikip sa dibdib, o panlalambot sa tuhod. Ayon sa Harvard Health Publishing, ang kakayahang umakyat ng dalawang palapag ng hagdan ng tuloy-tuloy ay isa sa pinakamalinaw na panukat ng cardiorespiratory health o ang koordinadong lakas ng puso, baga, kalamnan, at utak. Kung kaya mo pa ring umakyat ng hindi napapatigil, hindi sumasakit ang dibdib, at hindi ka nauupo agad pagkaraang makarating sa taas, malamang ay nasa mahusay kang kalagayan. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong makipagkarera, hindi rin ito sukatan ng kabataan. Ang tanong lang, may kontrol ka pa ba sa katawan mo kapag may biglaang pagtaas ng effort? Ang pag-akyat sa hagdan ay kumakatawan sa functional reserve ng katawan mo. Ito yung kapasidad mong bumawi, umangkop, at tumugon sa stress, kahit physical lang. Sa isang pag-aaral sa European Journal of Preventive Cardiology, ang mga taong lampas 70 na may kakayahang umakyat ng apat na palapag sa loob ng isang minuto ay may 41% na mas mababang tsansa ng pagkamatay sa susunod na 10 taon kumpara sa mga hindi makagawa nito. Hindi lang ito tungkol sa hininga, kasama rito ang balance, muscle coordination, blood pressure regulation, at mental timing. Kung hirap ka na sa hagdan, hindi pa huli ang lahat. Marami kang pwedeng gawin para palakasin ang katawan mo. Magumpisa sa isa hanggang dalawang baitang araw-araw sa bahay. Gumamit ng handrail, pero huwag umasa dito palagi. Mag-practice ng mini squats at toe raises tuwing umaga. Maglakad ng 15 minuto sa araw-araw, kahit sa loob ng bahay. Uminom ng sapat na tubig, ang dehydration ay nagpapabigat sa kilos. Huwag mo ring ikahiya kung kailangan mong huminto sa gitna. Ang mahalaga, gumagalaw ka pa rin, at bawat baitang na inaakyat mo ay hindi lang taas ng hagdan, kundi taas ng kalidad ng buhay na gusto mong panatilihin. Tandaan, ang katawan na kayang umakyat ay katawan na handa pang lumaban. At sa bawat pag-akyat, pinapaalala nito sa iyo na may lakas ka pa, may tibay ka pa, may direksyon ka pa. Limang kakayahang mag-focus ng mahigit 10 minuto. Si Aling Nena, 78, ay laging nakaabang tuwing alas 10 ng umaga. Hindi para sa gamot, hindi rin para sa bisita, kundi para sa paborito niyang programa sa radyo. Isang lumang drama na araw-araw niyang sinusubaybayan. Walang patid, walang paltos. Isang oras siyang tahimik, nakaupo, nakikinig, tumatawa o minsan ay naiiyak. At kapag tinanong mo siya kung anong nangyari sa mga karakter kahapon, mas detalyado pa siya kaysa sa mga mas bata.
Ang kakayahang mag-focus ng dire-diretso ng 10 minuto o higit pa ay hindi lang simpleng ugali. Ayon sa mga pag-aaral sa University of California, Berkeley, ito ay senyales ng mahusay na working memory, attention regulation, at mental clarity. Sa mga matatanda, ito ay lalong mahalaga dahil ang pagkaputol-putol ng atensyon ay isa sa mga maagang palatandaan ng cognitive decline tulad ng dementia o Alzheimer's. Kapag ang isang tao ay hindi na makapanatili ng atensyon sa isang gawain, kahit simple lang, tulad ng panunood ng TV, pagbabasa ng dyaryo o pakikinig ng kwento, maaaring may nangyayaring paghina sa koneksyon ng mga bahagi ng utak. Ang frontal lobe na responsable sa focus, planning, at decision-making ay unang naaapektuhan kapag may neurological aging. Ngunit may magandang balita, tulad ng kalamnan, ang utak ay maaaring sanayin at hindi kailangan ng mamahaling therapy para dito. Narito ang ilang simpleng paraan para mapalakas ang iyong konsentrasyon. Magbasa ng 5 pahina araw-araw. Kahit paulit-ulit, ang mahalaga ay ang pagsunod sa kwento. Maglaro ng word puzzles o memory games. Hindi kailangan ng app. Kahit simpleng memorya ng mga pangalan ay sapat. Magkwento sa apo ng isang kwento kada linggo. Kapag ikinukwento mo ang nakaraan, aktibo ang utak sa pag-alala, pagsasaayos ng detalye, at pagpapahayag. Magmeditasyon o tahimik na pag-upo sa loob ng 10 minuto araw-araw. Nakakatulong ito para muling ayusin ang mental pacing mo. Isa pang tip, iwasan ang multitasking. Ang sabay-sabay na panunood, pagkain, at pag-scroll sa cellphone ay nagpapahina sa attention span. Sa halip, piliin ang isang gawain, tapusin mo ito. At sa tuwing nakakaramdam ka ng pagka-distract, huwag mainis. Bumalik ka lang. Iyon ang pagsasanay. Tandaan mo, kung kaya mo pang mag-focus ng hindi napuputol sa loob ng 10 minuto, ibig sabihin, gising pa ang utak mo. At kung gising pa ang utak mo, gising pa rin ang kakayahan mong matuto, magplano at magmahal. Huwag mong hayaan na maagaw ng edad ang kalinawan ng isip. Dahil minsan ang pinakamalinaw na alaala ay nagsisimula sa kakayahang makinig, manatili at makinig ng buo. At 6 na kakayahang magpigil ng ihi sa gabi. Hindi man ito madalas pag-usapan, pero isa ito sa pinakaimportanteng palatandaan ng kalusugan sa mga matatanda. Ang kakayahang hindi magising ng paulit-ulit sa gabi dahil sa ihi. Ang tawag dito sa medikal na termino ay nocturia o madalas na pag-ihi sa gabi.
Ayon sa American Urological Association, dalawa o higit pang paggising sa gabi para umihi ay itinuturing ng nocturia at karaniwan itong senyales ng hindi na maayos ang regulation ng bladder at kidney function. Ngunit higit pa riyan, ito rin ay maaaring palatandaan ng mahina ng pelvic muscles, nerve control dysfunction, o pagbagal ng fluid processing ng katawan. Maraming matatanda ang akala ay normal lang ang paulit-ulit na pag-ihi sa gabi, bahagi raw ng edad. Pero hindi ito basta-basta dapat palampasin. Bakit? Dahil ang madalas na paggising ay nakakasira sa tulog, nagpapababa ng immune system, nagpapataas ng panganib ng pagkadulas o pagkahulog sa CR, at higit sa lahat nakakaapekto sa konsentrasyon, emosyon, at memorya sa araw-araw. Kapag hindi ka na nakakagising ng buo sa umaga dahil sa fragmented sleep, nagsisimula ng maapektuhan ang buong sistema ng katawan, kahit hindi mo agad napapansin. Ano ang mga posibleng dahilan ng nocturia? Sobrang pag-inom ng likido sa gabi, lalo na kung may caffeine o alak, diabetes o prediabetes, prostate enlargement sa mga lalaki, pelvic floor weakness, karaniwan sa mga babae, sleep apnea. Ngunit ang magandang balita, ito ay kayang kontrolin. Narito ang ilang simpleng paraan para maibsan o maiwasan ang nocturia. Limitahan ang pag-inom ng tubig 2 oras bago matulog. Iwasan ang tsaa, kape o tsokolate sa gabi. Diuretics ito, pinapabilis ang paggawa ng ihi. Sanayin ang pantog. Kapag naiihi ka na, subukang tiisin ng 5 hanggang 10 minuto pa. Unti-unting pinapalakas nito ang bladder control mo. Gumawa ng pelvic exercises gaya ng Kegel exercises, lalo na kung nararamdaman mong humihina ang control. Itaas ang paa bago matulog gamit ang unan. Nakakatulong ito para hindi mag-ipon ng fluid sa ibabang bahagi ng katawan na sa gabi ay umaakyat at nilalabas bilang ihi. Hindi ito usapin ng kahihiyan. Ito ay usapin ng kalusugan, dignidad, at kalidad ng pagtulog. At kung sa mga nakaraang gabi ay hindi mo na kailangang bumangon para umihi, o kahit minsan lang, hindi ka nabasa, hindi ka nabigla, hindi ka nainis, baka senyales ito na kaya mo pa. Hawak mo pa ang kontrol, hindi pa bumibitaw ang katawan mo. Tandaan mo, ang kakayahang pigilan ng ihi sa gabi ay higit pa sa pisikal na tibay. Isa itong senyales ng buo pa ring koordinasyon ng katawan, utak at respeto sa sarili. Kapag may kontrol ka pa sa maliliit na bagay, malaki pa ang kakayahan mong alagaan ang sarili mo.
Pitong pagkakaroon ng layunin o ginagawa araw-araw. Alas 7 ng umaga, araw-araw, sinisilip ni Mang Temyong ang kanyang mga tanim. Hindi para ibenta, hindi rin para ipagmalaki, basta gusto lang niyang may maalagaan, may ginagawa, may inaasikaso. "Pag wala akong inalagaan," sabi niya minsan, "para akong nauupos, para akong nawawala." Hindi biro ang sinabing yon. Dahil ayon sa Rush Memory and Aging Project na isinagawa sa libu-libong matatanda sa Amerika, ang mga senior na may tinatawag na sense of purpose o malinaw na layunin sa araw-araw ay may 33% mas mababang risk ng Alzheimer's. Mas mababa ang tsansa ng depresyon. Mas aktibo, mas social at mas matibay ang immune system. At hindi kailangang malaki ang layunin. Hindi kailangan ng negosyo, hindi kailangan ng malaking proyekto. Minsan sapat na ang pag-aalaga ng halaman, pagsusulat sa journal, pagluluto ng paboritong ulam tuwing Sabado, pagdarasal para sa pamilya, o simpleng pag-abang sa pag-uwi ng apo. Ang utak ng tao ay nilikha para kumilos na may direksyon. Kapag wala ng bakit, humihina ang buhay. At kapag wala ng inaabangan, mas mabilis mawala ng gana, tumamlay at tumigil sa pakikisalamuha. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagkaubos, pagkalito, o parang wala ng kabuluhan ang mga araw, hindi ka nag-iisa. Pero may magagawa ka. Subukan mong tanungin ang sarili mo. Ano ang dahilan ng paggising ko bukas? Hindi kailangang grandioso ang sagot. Basta totoo, basta galing sa loob. At kung meron ka ng ganitong dahilan, alagaan mo. Dahil iyon ang nagpapasigla sa katawan mo kahit matanda na. Iyon ang nagpapalalim sa bawat hininga. Iyon ang nagpapatibok pa rin ng puso mo, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-asa. Ngayong narinig mo to, gusto ka naming tanungin, ano ang layunin mo ngayon? May ginagawa ka pa bang pinanghahawakan mo araw-araw? Kung oo, ibahagi mo sa comment section. Baka may ibang nawawalan na ng direksyon. At ang kwento mo ang magpapaalala sa kanila na pwede pa, kaya pa, buhay pa. Tandaan mo, ang layunin ay hindi tungkol sa edad, hindi tungkol sa laki. Ito ay tungkol sa pagpili na mabuhay, kahit simpleng paraan. At habang meron ka nito, habang may dahilan ka pa para bumangon, hindi pa tapos ang kwento mo. Walong pagpapanatili ng kasiyahan sa maliit na bagay. Aling Rosa, 82, ay tuwang-tuwa sa bawat tasa ng mainit na kape. May kakaibang ngiti sa mukha niya habang humihigop. Simple lang, kapeng barako, isang pirasong pandesal, at lumang radyo sa tabi ng bintana. Pero kapag pinagmamasdan mo siya, parang may selebrasyon sa simpleng sandaling iyon.
Hindi lahat ng tao ay may ganitong kakayahan, yung makahanap ng saya sa maliliit na bagay. Yung tipong masaya na sa makulimlim na hapon, sa tunog ng ulan sa bubong, o sa halakhak ng apo. Para sa iba, walang saysay ang ganito. Pero ayon sa mga pag-aaral sa Harvard Study of Adult Development, ito ang pinakamalinaw na senyales ng mas matibay na emosyonal na kalusugan sa katandaan. Kapag ang isang matanda ay patuloy na nakakaramdam ng ligaya sa maliliit na bagay, mas mababa ang risk ng clinical depression, cognitive decline, social isolation, malalang stress response. Bakit? Dahil ang utak ay tumutugon sa kasiyahan sa pamamagitan ng dopamine, isang kemikal sa utak na nagpapalakas ng focus, motibasyon, at enerhiya. At kapag sanay ang isang tao sa pagpapasalamat at pagkilala sa simpleng tuwa, mas tumatagal ang resilience niya laban sa mental fatigue, kalungkutan, at kawalang layunin. Hindi ito nangangailangan ng pera o malaking pangyayari. Minsan sapat na ang pagtanggap ng simpleng mensahe galing sa apo, pagkain ng paboritong prutas, panunood ng uwak o maya sa bubong, paglalakad sa tabing kalsada habang may bitbit na payong. Kung nararamdaman mong parang unti-unting nawawala ang gana mo sa mga dati mong kinagigiliwan, huwag mo itong balewalain. Baka senyales ito na may kailangang alagaan, hindi lang sa katawan kundi sa loob. Subukang bumalik sa maliliit mong ritual, magtimpla ng tsaa, magwalis sa harap ng bahay, sumulat ng tatlong bagay na nagpapangiti sa iyo ngayon. Hindi ito kababawan, ito ay pag-aalaga. At kung kaya mo pa rin ngumiti sa gitna ng katahimikan, o matawa sa isang biro ng bata, o mapaluha sa lumang kanta, huwag mong maliitin yan. Ibig sabihin, buhay pa ang puso mo, gising pa ang damdamin mo. Tandaan mo, hindi kailangang malaki ang dahilan para maging masaya. Ang taong marunong huminto para pahalagahan ang simple ay taong alam kung paano palawigin ang buhay, hindi lang sa haba kundi sa lalim. Isang paalala para sa iyong sarili. Hindi ito listahan lang ng mga palatandaan. Hindi rin ito simpleng kaalaman. Ito'y paalala, tahimik pero malinaw, na sa edad mong ito, hindi pa huli, hindi pa tapos. Kung naramdaman mong may isa o dalawa sa mga senyales na ito ang nasa iyo, huwag mo itong balewalain dahil hindi ito biro at hindi rin ito para lamang matakot. Ito'y para maalala mong may natitira ka pa. Lakas, gising na pag-iisip, galaw, sigla at dahilan. At kung wala ka pa ni isa sa mga palatandaang ito, hindi ibig sabihin wala ka ng pag-asa. Ang ibig sabihin lang, Oras na para gumalaw, hindi para sa iba, kundi para sa sarili mo. Para sa mga susunod na araw na gusto mong makasama pa ang pamilya mo. Para sa mga umagang gusto mong buksan ang bintana, humigop ng kape at sabihin, "Buhay pa ako at buo pa rin ako." Alam naming hindi madaling magsimulang muli. Lalo na kung nasanay ka na sa kawalan ng gana, katahimikan at pangungulila. Pero tandaan mo, ang taong kayang pakinggan ang sariling katawan ay taong may kakayahan pang magbago ang takbo ng buhay. At habang andito ka, andito rin kami. Kung gusto mong patuloy na marinig ang ganitong klaseng pag-aalaga, gabay at kaalaman, inaanyayahan ka naming maging bahagi ng aming komunidad. Hindi ka nag-iisa. Maraming kagaya mong handang makinig, matuto at magpatuloy. Mag-subscribe ka sa aming channel dahil sa Gintong Edad, ang tunay na lakas ay yung may alam at ang may alam ay may laban pa.